Sama natin yun. Good morning mga kamarino.
Marino ang uh, pawikan.
Nandito na tayo sa kalagitnaan area. Medyo masungit yung panahon natin ngayon. Okay, op, ops, ops, ops. Tat, saglit. Uy, parang maganda yung ikot natin ngayon kasi oh, meron tayong uh, nakikita na ano, inakyatan ng pawikan ko. Mga kamarino, ganyan po yun. Ito po yung uh, makikita ninyo, yung inakyatan at binabaan ng ating uh, pawikan. So dito po sila mangingitlog. Puntahan po natin yung lugar na to. So pare na kita-kita natin yung mga bakas niya. Yun. Dito pala sila sa taas talaga nangingitlog para ligtas din yung itlog nila. Hindi makuha. Yun oh. Ito. May mga damo-damo talaga.
Tama na eh.
O ito. So ito nga, uh, tiningnan natin yung kaninang uh, area. Dito kami naglakad kanina. Tapos sinubukan namin hukayin. Ito, nakita natin mga kamarino na talagang positive talaga. Ito yung itlog ng pawikan. Yan oh. Yan, tingnan mo, grabe ka lalim yung hukay nila. So marami to.
Tatabunan.
Natabunan lang yung iba nito. Ayan oh. Ayan oh, pag maghukay ka pa dyan sa malalim.
Okay na, tabunan na yan, tabunan na.
So yan, di na natin gagalawin yan. Tatabunan na natin yan para uh, mapisa siya. Then after niya mapisa, after nitong mapisa, uh, doon na. Pakawalan na natin dito sa ano kung in case na ano natin. So ito, takuluban natin siya para bahala siya ng mapisa. Sa nasa one hundred twenty pieces ito sa suma total niya. Okay. Yan, uh, takluban namin to. Then uh, proceed na ulit tayo dun sa area, baka meron pang ibang ano dyan.
Eh, takpan mo ng ano, takpan mo ng ano pala, takpan mo ng pala.
Ayun. So yan, uh, tatakluban natin ng ano para siguradong hindi siya makain ng anumang hayop na gutom. Kasi kailangan niyang mabuhay para sa ecosystem, sa balance ng ecosystem natin, ng ating karagatan.
Na.
So yun. Hurra!